Ang ugnayang pangkapangyarihan sa sinaunang Timog Silangang Asya ay isang komplikadong istruktura na binuo mula sa magkakaugnay na mga aspeto ng politika, relihiyon, lipunan, at ekonomiya. Ang sistemang ito ay umunlad sa loob ng mga kaharian, imperyo, at lokal na estado na malaki ang impluwensya mula sa mga dayuhang sibilisasyon, partikular mula sa India at China, pati na rin ang mga lokal na kaugalian. Pamunuan at estrukturang politikal. Monarkiya at imperyo. Ang mga sinaunang kaharian sa Timog Silangang Asya ay karaniwang pinamumunuan ng mga hari o monarko na nagtataglay ng halos absolutong kapangyarihan. Ang Srivijaya, Khmer Empire, Majapahit, at Sailendra ay ilan sa mga tanyag na imperyo. Ang hari ay sentral sa gobyerno at karaniwang tinitingala bilang pinakamataas na pinuno na itinuturing na mayroong banal na kapangyarihan o karapatan mula sa mga Diyos. Pananakop at paglawak. Ang mga kaharian tulad ng Srivijaya at Majapahit ay lumago hindi lamang sa pamamagitan ng kalakalan, kundi sa pamamagitan din ng pananakop. Ang pag-angkin ng teritoryo ay nagpalakas sa kanilang politikal na impluwensya, at karaniwan, ang mga nasakop na lugar ay nagbabayad ng tributo o buwis sa mga mananakop bilang tanda ng kanilang pagpapailalim. Decentralized na sistema ng pamamahala. Bagamat maraming kaharian ay malalawak, ang pamumuno ay kadalasang desentralisado. Ibig sabihin, ang mga lokal na pinuno o datu ay nagtataglay pa rin ng kapangyarihan sa kanilang mga komunidad, ngunit sila ay nagbibigay pugay at pagkilala sa hari. Ang sistemang ito ay nagsanhi ng isang uri ng federalismo, kung saan ang mga rehiyonal na pinuno ay may otonomiya sa ilang aspeto ng pamumuno, ngunit sila ay may responsibilidad na mag-ulat at magbigay suporta sa mas mataas na pinuno o hari. Relihiyon at kapangyarihan. DEVARAJA, Hari Diyos. Sa maraming kaharian sa Timog Silangang Asya, ang hari ay hindi lamang isang politikal na lider, kundi isang banal na kinatawan ng mga Diyos. Ang konseptong DEVARAJA ti o Hari Diyos ti ay popular, partikular sa mga Hindu-Buddhist na kaharian tulad ng Khmer Empire. Ang mga pinuno ay naniniwala at pinalaganap ang paniniwala na sila ay may kapangyarihang dumadaloy mula sa mga Diyos, kaya't ang kanilang kapangyarihan ay kinikilala hindi lamang sa politikal na antas kundi pati sa espiritual. Relihiyosong legitimisasyon. Ang Hinduismo, Budismo, at lokal na mga relihiyosong paniniwala ay ginamit ng mga pinuno upang ipatupad ang kanilang kapangyarihan. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga templong tulad ng Angkor Wat sa Cambodia o Borobudur sa Java, hindi lamang nila ipinapakita ang kanilang relihiyosong debosyon, kundi pinapalakas din ang kanilang reputasyon at karapatan bilang mga pinuno. Ang mga Brahmin, mga pari ng Hinduismo, ay may mahalagang papel sa pag-legitimize ng kapangyarihan ng mga hari.
Ang papel ng Budismo at Hinduismo. Ang Budismo ay may mahalagang papel sa mga kaharian tulad ng Pagan, Burma, at Srivijaya, Indonesia, samantalang ang Hinduismo ay may impluwensya sa mga pinuno ng Champa, Vietnam, at ang Khmer Empire. Ang mga pilosopiya ng dalawang relihiyon na ito ay may malalim na epekto sa pamumuno, partikular sa moralidad, karma, at dharma, na siyang gabay ng mga pinuno sa kanilang pamamahala. Estrukturang panlipunan. Sistemang kaste o hierarkiya. Ang mga sinaunang lipunan sa Timog Silangang Asya ay may malinaw na hierarkiya, at ito ay kadalasang naimpluwensyahan ng sistemang caste na mula sa Hinduismo. Ang hari at ang kanyang pamilya, kasama ang mga maharlika, ay nasa pinakamataas na antas ng lipunan, habang ang mga pari, mandirigma, at mga mangangalakal ay nasa gitnang antas. Ang mga magsasaka, manggagawa at alipin ay nasa pinakamababang antas. Ang posisyon ng bawat individual ay halos itinatakda ng kanilang kapanganakan, at ito ay nag-aambag sa pagpapanatili ng kapangyarihan ng naghaharing uri. Kalakalan at mangangalakal. Sa mga kaharian tulad ng Srivijaya, na kontrolado ang mga ruta ng kalakalan sa dagat, ang mga mangangalakal ay nagtatamasa ng makabuluhang kapangyarihan. Ang kalakalan ay mahalaga sa ekonomiya ng rehiyon, at ang mga kaharian ay naging mga sentro ng kalakalan sa pagitan ng India, China, at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Dahil dito, ang yaman at kapangyarihan ng mga pinuno ay kadalasang nakasalalay sa pagkontrol ng mga mahalagang ruta at port. Pag-aasawa at alyansa. Pampulitikang pag-aasawa. Ang pag-aasawa sa pagitan ng mga maharlika mula sa iba't ibang kaharian o estado ay isang mahalagang paraan ng pagbuo ng alyansa. Halimbawa, ang kasal ng anak ng isang hari sa anak ng isa pang pinuno ay nagiging isang sandata para sa kapayapaan at pagkakaisa. Ang ganitong mga ugnayan ay nagpapalakas ng kapangyarihan ng bawat panig at nag-aambag sa pagpapatatag ng kanilang rehimen. Diplomasya at alyansa, hindi lamang sa pamamagitan ng kasal ang pagpapalawak ng kapangyarihan. Ang mga kaharian sa Timog Silangang Asya ay gumagamit din ng diplomasya upang mapanatili ang kapayapaan at matamo ang kanilang mga layunin. Ang pagpapadala ng mga sugo at pakikipagkasundo sa mga karatig na kaharian ay isang pangkaraniwang kasanayan upang maiwasan ang digmaan at mapanatili ang pagkakaisa ng rehiyon. Tributaryong sistema. Pagbibigay tributo, ang ugnayang pangkapangyarihan sa Timog Silangang Asya ay malimit na gumagamit ng sistemang tributaryo. Sa ilalim ng sistemang ito, ang mga mas maliliit na estado o mga kaharian ay nagbibigay ng tributo o buwis sa mas makapangyarihang imperyo bilang tanda ng kanilang pagpapailalim at pagkilala sa kapangyarihan ng kanilang pinuno. Halimbawa, ang kaharian ng Champa at ang mga kaharian sa Sumatra at Java ay nagbibigay ng tributo sa China upang mapanatili ang mabuting relasyon sa malakas na bansang ito. Sa ganitong sistema, nakatatanggap ang mas makapangyarihang mga estado ng mga kayamanan, pagkain, at iba pang yaman mula sa kanilang nasasakupan o nasakop na lugar.
Pag-usbong ng mga pambansang identidad. Lokal na identidad at impluwensya. Bagaman may impluwensyang panlabas mula sa India at China, ang mga kaharian sa Timog Silangang Asya ay nakabuo ng kanilang sariling pambansang identidad. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng mga tradisyon, relihiyon, at kultura, ang mga lipunang ito ay naging natatangi. Halimbawa, ang Khmer Empire ay nakabuo ng isang natatanging kultura sa paligid ng kanilang relihiyon at politika na makikita sa mga istruktura tulad ng Angkor Wat. Sa kabuuan, ang ugnayang pangkapangyarihan sa sinaunang Timog Silangang Asya ay nabuo sa pamamagitan ng kombinasyon ng relihiyon, politika, ekonomiya, at sosyolohikal na mga aspeto. Ang mga pinuno ay gumamit ng relihiyon upang ipatibay ang kanilang pamumuno, habang ang kalakalan at ekonomiya ay nagsilbing pundasyon ng kanilang yaman at impluwensya. Ang mga alyansa, digmaan, at sistemang tributaryo ay naging mahalagang bahagi ng ugnayang ito na nagbigay daan sa mga kaharian na umunlad at magpatuloy sa loob ng maraming siglo.